Sarsyadong manok. O, di ba po? Sarap. Hindi lang po isda ang pwedeng sarsyado. Pwede rin po ang manok. Yan. Sarap.
Kain na na! Let's eat!
Okay.
Yummy.
Maglagay lang po ako ng konting mantika. Konti lang yan. Yan, mainit na po. Ipiprito ko po sandali itong manok. Sandali lang yan. Ay. Hmm. Yan, medyo mapula na po yung side. Ibigay ko lang yung kabila at isa naman. Ayan, okay na po yan. Medyo brown na parehas no side. Hmm. Tanggalin ko po muna. Ay, lakas ng ulan. Ayan, yan po sa pinagpirituhan ng manok. Diyan ko na rin po igigisa to. Bawang, sibuyas.
Nanay, baka daw naluluto mo.
Kaya gisa lang po ng mabuti ang bawang at sibuyas. Dahil lumabas yung aroma. Bango.
Oo.
Yan. Naluto na po itong bawang sibuyas. Ilagay ko na po itong kamatis. Hiniwa-hiwa ko na po ng maliliit. Lulusakin ko po yung kamatis. Kailangan po lusak na lusak para masarap. Maglagay lang po ako ng konting tubig para malusak ng todo itong kamatis. Yan. Ilagay na rin po ako ng patis. Yan, okay na yan. At pamintang durog. Ayan, wala kaming magic sarap. Okay na yan. Ubusan. Yan, medyo malambot na po yung kamatis, kaya po hindi ko ganong dinamihan yung patis niyan, yung alat. Kasi lalagyan ko po nitong black beans. Hinugasan ko po ng limang beses to dahil maalat po to eh. Ayan. Haluin lang po mabuti at palambutan pa po mabuti yung kamatis. Masarap po yung lusak-lusak yung kamatis. Eh, dahil medyo hilaw pa nga po ito, manok, hindi ko po masyado pinirito. Ah, ilagay ko na po dito habang pinal, niluluto ko mabuti itong kamatis para sabay na siyang maluluto. Yan.
Hindi makakabisabog.
Maglagay nga din po ako ng sili para may anghang. At tak takpan ko po ulit muna.
Yan, pwede na po siguro. Ito na siguro to. Ah, konti pa po. Yan, maglagay din po ako nitong chicken cubes. Kalahati lang po, optional lang. Dagdag lasa lang po yan. Ayan. Takpan ko po ulit para maluto ng todo yung manok. Hmm. Ayan, pwede na po yan. Lagay ko na ang huling sahog, ang itlog. Hindi mabubuo, ang hindi magiging sarsyado kung walang itlog. Sarsyado nga ba tawag dito? <laughs> Kaya luto na po itong sarsyadong manok. <laughs> Sarap. Hindi lang po isda ang pwedeng isarsyado, pwede rin po sa manok. Okay na po.
Kain na!